So you have filed a case against him. How many cases has he caused to be filed against you?
Ang pagkaalam ko po, so far, meron ho dyan yung complaint na final ho ng VACC as headed by Dante Jimenez.
Okay, anong complaint niya?
Yung tungkol daw po sa pagka-involve ko sa drug trade.
Ano ang ebidensya nila? Anong basehan nila?
Hindi ko pa ho nakikita yung kanilang complaint kasi wala pa ho akong nare-receive. Pero sa tingin ko po ang basehan nila ay yung mga naging testimonya sa House inquiry.
Tell me, Leila, what is the difference between your deciding not to go to the House hearings and Binay's decision not to go to the Senate hearings? You know what I mean? People will say, baka, because Binay said that's all nothing, etc., etc. How do you distinguish your case and Binay's?
Well, unang-una po, nakita naman ho natin yun na nung naging proceeding sa Senate Blue Ribbon Committee, ay hindi naman talaga yon in aid of demolition of anyone dahil nga po yung mga nag-ano naman noon ay talagang may mga tunay naman na mga ebidensya galing pa sa COA, mga COA reports. And then, dito naman po sa House inquiry, tingnan nyo naman po yung mga sinalang nila doon, mga drug convicts. And then, I'm a sitting senator, and therefore there is this interparliamentary courtesy na hindi nila basta-basta pag-iimbestigahan ang isang miyembro of a co-equal body, which is the Senate.
O bakit ka inimbestigahan?
Dahil yun po ang gusto ng Pangulo. Inutusan niya po ang House of Representatives through Speaker Alvarez. I will never receive a single centavo from any drug lord, from any drug convict, from any illegal trade or in any illegal thing like drugs.
Hindi siya humarap doon. Because if I were the one involved, I would have appeared there and cross-examined all these witnesses para napakita ko kung nagsisinungaling man sila. But she refused. She refused because tatakot siguro siya.
On the drug trade sa Bilibid, bakit wala kang nagawa as DOJ Secretary?
Naku po, malaki hong kasinungalingan din po yung mga palagi nilang pinapakalat na wala daw po akong nagawa.
Okay.
Paano ho ba nila masasabi yan na wala akong nagawa? Unang-una, ako nga ho nakadiskubre niyan na yung mga drug convicts na yan ay they continue to ply their trade while inside, yes!
You were the one. Okay.
Dahil nga po, nakareceive po ako ng mga sari-saring mga intel reports from various agencies. At nag-constitute nga po ako ng interagency group para i-validate yung mga intel reports na yan.
Okay.
So nung na-validate na po at natukoy na po kung sino-sino yung mga high-profile drug convicts na yan, ang Nag-engage pa rin sa drug trade. At yung mga yung luxurious yung kanilang lifestyle, pamumuhay sa loob ng kulungan, nagsagawa, plinano ho namin ng maigi at nagsagawa ho kami ng major raid noong December 15, 2014 na nadiskubre ho namin yung kanilang mga kubol at na-diskubre ho namin.
Oo. Oo. Ano nangyari pagkatapos nun? Sinira niyo ba ang mga kubol, no?
Opo, pinasira ko po yung mga kubol na yon. Pinalipat ko rin po yung mga yan, yung mga drug convicts na yan temporarily from the Bilibid to the NBI detention facility. Habang pinarenovate ko po yung isang facility sa loob ng Bilibid, yung tinatawag na Building 14, para doon sila ilagay. Kasama rin po yan si JB Sebastian na pinalagay ko na rin sa Building 14 eventually. Pero nung una ho, hindi siya kasama noon kasi yun po ang advice sa akin nung dating Bucor Director Bucayu tsaka ni General Villasanta na wag daw ho munang isama na ipalipat din si JB Sebastian doon sa NBI Detention Facility dahil papatayin daw po yan si JB dahil siya po ang isa sa mga sources ng information about dun sa mga ginagawa nila Colangco.
Bakit?
Kaya in that sense, naturingan po siyang isang asset. Hindi ko po siya asset kasi bilang Secretary of Justice, hindi naman po ako talaga directly involved sa intel gathering.
Ayun. Oo.
So I cannot have my own assets. But he is the asset nung mga nag-iimbestiga. And yun nga po sila Bucor Director Bucayu, tsaka yung PAOCC Director.
Okay. So, tayo muna. Itinanggi ni JB na government asset siya. Okay. So, I mean, and you verify that he's not your asset.
Yun po ang, he is not my asset.
Okay. Meron dong sex video ninyo, eh, yung, who can you sue?
Yung alleged sex video, these are anonymous and these are fake accounts, these are social media trolls.